Magandang araw po sa ating lahat. Uh, welcome back na, na po sa ating YouTube channel. For today's video, ay isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Marvin Escrimadura. Ang kanya pong tanong ay, uh, gusto niya pong linawin kung kailan ba daw ibigay yung par- anti-parvo vaccine. Sa oras ba na pakastahan yung inahing baboy o before pakastahan yung inahing baboy? So ngayon mga kaibigan, ang atin pong pag-uusapan ay ito po tungkol po sa pag-inject ng parvo vaccine. So ating unang alamin kung para saan ba yung anti-parvo vaccine. Kasi po marami po sa ating mga uh, kasamang hog raiser na naka-experience po nagkakaroon ng mga mummified piglets, na nanganak ng nalulusaw yung mga biik, nanganak na di po, po buo yung mga biik, at saka uh, nanganak po na uh, iba naman po ay buhay, yung iba naman po ay uh, mummified. Yan po kadalasan mga kaibigan ang uh, epekto po ng uh, parvovirus sa ating po mga inahing baboy. Sinisira po niya yung fetus ng ating mga uh, inahing baboy habang nagbubuntis po sila. Kaya po ang resulta po ay mga ganun po mga kaibigan. Mummified, lusaw, hindi buo at iba pa po. Maapektuhan po yung ating kita at saka income sa ating pagbababuyan doon po sa mga parvo po na mga virus po na uh, umaatake o nakakaapekto po sa ating mga inahing baboy. Isa pong paraan para ating pong maiwasan yung epekto po ng parvovirus ay uh, mag-i-inject po tayo or magbabakuna po tayo ng parvo vaccine sa ating mga uh, alagang inahing baboy at saka ating mga dumalagang baboy. Ito lang po ay ating ibabakuna sa kanila, dumalaga at saka inahin o sa barako o sa mga breeders natin. Yan po yung ating importanteng babakunahan ng parvo uh, vaccine. Pero doon naman po sa mga fatteners po mga kaibigan, uh, pwede po rin din na po magbabakuna sa kanila kasi po uh, sila po ay ating ibebenta after three to four months ng ating pag, uh, uh, papakain sa kanila. So harvest date, ibebenta natin yung mga fattening. So hindi po siya mag-undergo ng breeding, mating at saka pagkakaroon ng uh, pagbubuntis kasi po atin po silang i-dispose in the end of uh, harvest time. Tayo po ay pwedeng gagamit ng kahit anong brand ng uh, parvo vaccine. So kayo po, ito po ay mabibili dito po sa mga agrivet supplies o kaya naman sa mga uh, veterinary clinic doon po sa ating lugar kung saan po tayo naroroon ngayon. Atin lang pong uh, itanong doon po sa kanila ay kung meron po silang stock ng uh, anti-parvo vaccine para po sa mga baboy. Kasi mayroon pong mga parvo vaccine na para din po sa aso. Di ko lang alam o di lang po ako sure kung sa aso at sa baboy ay magkapareho sila. Pero ang sa akin kasi, uh, dapat uh, ang ginagamit yun na uh, anti-parvo vaccine ay yung sa nakadesign po na sa mga baboy po talaga. Yung dosage po nito mga kaibigan, meron po itong available na vial na twenty milliliters. And then meron pong vial na available na fifty milliliters. Then ang atin pong ituturok sa ating mga alagang inahing baboy ay two milliliters lang po ang ating pong ituturok sa kanila. So yung twenty vial, twenty milliliter vial, tayo po ay makapagturok ng sampung uh, inahing baboy. Doon naman po sa fifty ay uh, twenty-five na breeders po ang pwede po nating maturukan ng anti-parvo vaccine. Ang pagtuturok po nito ay dapat before po uh, magkaroon ng mating o before po pakastahan yung ating inahing baboy. So dito po tayo muna sa dumalaga. Alam naman natin na sa dumalagang baboy na dapat seven to eight months ay pwede na po silang magbuntis o pwede na po silang kastahan para magbuntis po yung ating mga alaga. Before seven to eight months, tayo po ay magturok ng uh, parvo vaccine sa ating mga dumalagang baboy. Pwedeng five months, pwedeng sa six months. Basta before uh, makastahan yung ating mga inahi, uh, dumalagang baboy, atin po siyang turukan ng uh, parvo vaccine. Kapag ang ating pong tuturukan ay hindi na po dumalaga, nakaanak na po ng isang beses o dalawang beses, na gusto po nating magturok ng anti-parvo vaccine, ito po ay ating ituturok two weeks before natin pakastahan o dalawang linggo before po yung mating ng ating barako at saka inahing baboy, para magkaroon pa ng time na ma-absorb ng katawan ng ating inahing baboy yung bakuna na ating pong itinuturok sa kanila. Kasi minsan, uh, mayroon pa akong nabasang mga uh, comment dito na sila po ay nag-i-inject ng parvo vaccine. Pero ang problema, at the day po ng kanilang pong pagpapakasta o pagpapa-E I, yan po mga kaibigan ay parang useless o wala po yung epekto kasi yung pag-absorb ng uh, bakuna sa katawan ng baboy ay hindi po yan instant na mangyayari. Ito po ay dadaan pa ng proseso doon po sa katawan ng ating inahing baboy. Sasama pa sila sa system ng ating inahing baboy. Kaya po dapat may allowance na two weeks kayo mag-inject bago po kayo magpakasta or bago po kayo magpa-E I sa inyong alagang inahing baboy po. Para po sa maintenance naman po mga kaibigan ng dumalaga at saka mga breeders barako, pwedeng gawin na once a year at saka pwede po itong gawin na twice a year. Pag once a year po mga kaibigan, same dose lang po, uh, two milliliters per dose lang I M o intramuscular injection. Doon talaga sa laman natin ituturok yung bakuna. Pwede sa leeg, pwede sa pigi po natin yan, uh, ituturok mga kaibigan. Tiyakin nyo lang na ang inyo pong babakunahan ay two weeks bago makastahan, tayo po'y magbakuna ng uh, parvo vaccine sa ating mga alagang baboy po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Asa na naman po ako'y nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po kung kailan ibakuna ang mga parvo vaccine mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.